Ay, hello po. Good morning. Good morning po sa mga kaorang. Ayan guys. For today's video po, tayo po iigib muna doon sa kabilang bahay. Tayo makikiigib po guys kasi pasamantalang magpapagawa pa po ako ng aking poso. Ayan. Sana po ay mapagawa na namin. May hiningian din po kasi kami tulong. Ayan, may tutulong po sa amin. Ayan guys. Kasi ang hirap po kasi mag-igib. Yung poso po kasi namin, may poso po kami. Wala pong tubig. <laughs> Kaya po yun. Nakikiigib po kami sa kabilang ano. Ayan. For today's video po tayo makikiigib. Ay, ayan guys, oh. Naglalaba nga po ako. Ayan. Oh. Ayan, nagpupuno muna akong tubig. Ayan guys. Ito po yung aking mga timba na pupunuan. Ayan. Ayan. Kasi po hindi ako iniigiban ng aking magandang pamangkin. Ayan.
Si Christian nga mama ang sabi ko sa'yo.
Ayan, papasok po pala kasi. Ayan.
Nandun sa nakahiga.
Okay lang anak, papasok ka pala. Ayan.
Nakahiga si Christian doon sa amin ang ginagawa.
Tawagin mo, sabihin mo na.
Sabi ko nga, hindi ba kayo, di ba?
Sabihin mo na, dali. Sabihin mo, inaantay ka doon. Ayan guys, makikiigib po tayo guys. Malayo-layo din po yung aming igiban. Ay, nakakapagod po. Ako'y nahihimatay na sa pag-igib. <laughs> Bawal naman po sa akin magbuhat ng mabigat. Ayan, may mga pato din eh. Ay, ay pato gansa guys. Ayan. Ano, kakain na kayo. Wala akong pagkain. Mamaya na. Marami akong baho daw. Ibibigay ko sa inyo. Ayan. Ha? Ayan guys, tayo makikiigib. Sana walang nag-iigib para tayo makaigib. Ayan guys, tayo bibili ng ulam din eh, sa aking kahanggan. Na, napakasarap po ng ulam dito. Kaya po ako dito lagi nabili. <laughs> Ano, nasaan na yung ulam ko? Ayan. Nasaan na? Kala ko luto na.
Luto na.
Ah, saan? Ay, <laughs> ayan guys, nandito po tayo.
Ayun, hindi pa nababalot.
Bibili akong ulam. May nagtitinda po dito ulam. Ayan. Ayan, nagluluto na nga si Katumas. Ano, Katumas? Kumusta ang iyong paggagayat?
Ayos lang.
Sihay ka naman sa vlog ko. Ay, bakit against the light? Ayan. Ito po ang tagagayat dito.
Hello mga kaurang.
Ayan. Ayan. Marami po dito nabili.
Punta po kayo sa amin.
Ayan. Dito po kayo bumili sa anong anong ihawan nyo na?
Yung naman ni Gingging.
Ihawan ni Gingging? <laughs> May ganun ba? Ginajok mo naman ako eh. <laughs> Ihawan ni Jingjing. Ano, magandang babae, <laughs> nasa ang ulam ko?
Oo nga pala, ito nga babalutin na, sorry naman.
<laughs> Ayan guys, dito ako nabili sa aking kahanggan. Alam nyo ga guys yung kahanggan? Kapitbahay.
Hanapin lang ho ninyo ang tindahan nila
<laughs> <laughs> Ayan.
Maganda.
Ayan.
Nagagaya to ay si.
Yung mga gustong bumiling ulam, pumunta lang po dito kay Kaleni. <laughs> Masarap po ang ulam dito.
Kaya niya makatikim ng masarap na dito.
Ayan. Lagi pong ano, ubos. Kaya laging bago ang luto. Totoo nga ba, ganak?
Oo naman, paro-paro iyon.
<laughs> Joke lang po. Lagi pong ubos dito ang ulam kasi masarap magluto. Ito, ayan po ang kusinero. Oh. Yan, napaka seryosong nagagayat. <laughs> Ayan. Dahil maki... <laughs> Natakot naman si Nini. <laughs> Huwag ka mag-alala. Nakikita sa Ayan.
Hindi na may patong niya.
Magkano nga ba gayan?
sixty lang po.
Ayan. Ayan, sixty lang po. Masarap na ulam.
Ilang ho ang ulam doon.
Ah. Ayan. Ako po'y mag-iigib pa, guys. Ayan o. Oh. Ayan ang aking timba.
Ah, Discover
Makikiigib pa ako. Ayan. Nagmamadali ang aking tindera. May pasok ka pa, Neng?
Wala po.
Ayan. Ay, mag-good morning ka muna.
Good morning.
Ayan.
Nagbablog din po yan.
<laughs> Ay, nagbablog po yan. Ayan. Oh. Collabs tayo na. <laughs> Ah, sige.
Teka lang ate, sa
Ayan. Ayan, nakabili na po ako ng ulam. Ayan. Hindi na ako magluluto. Ayan, may galab shoutout po dito sa mga nagluluto din eh. Oh, ayun. Oh. Ayan. Mga nagluluto po sila ng ulam. Ayan. Ayan, salamat.
Nasa yung taker, Kuya Ram.
Uwi ko muna.
Oh. Hello vlog, welcome to my guys.
Teka. <laughs> Hello, guys. <laughs>
Oh, nasa yung taker?
Ayan, paano ko ba gari, ano yun? Teka. Yan, makikiigib muna ako, guys, dito. Yan, ito po ang aming igiban. Ayan, makikiigib po. Yan, buti na lang po mabait yung may-ari nito. Ito po yung simbahan, guys. Ayan. Ang may-ari po nitong poso, simbahan po. Ayan po ang simbahan dito. Ayan po. Mabait naman po yung si Pastor. Pwede naman daw po kami dito mag-igib. So, dito kami nakikiigib pansamantala. Habang pinapagawa po namin yung aming poso. Ayan guys, tayo makikiigib muna guys. Ayan, hello po. <laughs> Ibulsa ko nga muna itong ulam. Yung ulam ko po, ibubulsa ko. Ayan guys, malayo din po yung aming, malayo-layo din yung aming iniigiban. Kaya mahirap po. Ayan. Sana po matulungan ako ni Sir Ruel Lipad. Ayan. Charity vlogger po. Nahingi po ako tulong. Sana po matulungan nila.
Ayan po guys. Kasi ang hirap po, nawala ng tubig. Nasira po kasi yung poso namin, nawala ng tubig. Hindi ko po alam kung bakit. Ayan guys, tayo na umuwi. <coughs> Paano pagdala niya? Dadalhin ko na po. Ay! Diga. Malayo din po ang aming igiban. Ayan! Ang hirap po nito. Kaya nga, hello po!
Hello, mga ka-orang.
<laughs>
Salamat po sa laging pagbili.
Ayan. Basta may ulam ka, ako'y bibili. <laughs> Ayan guys. Kapitbahay po namin, nagtitinda ng ulam. Marami po nabili diya kasi masarap magluto yung asawa. Ayan guys, ang aking timba, napakabigat. Woo!
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan. Ayan, nakapag-vlog pa talaga kahit naigib. <laughs> Ayan guys. Oh, kalayo guys ang aking tubig. Oh. Dali lang guys. Mag-ipon ng tubig, mag-igib, maglaba. Ayan po. Uh, napakahirap guys, ang mahirap. <laughs> Napakahirap. Ang hirap po talaga ng mahirap guys. Ayan. Ayan. O, diba? Salin muna natin yung ating uh, inigib. Ayan. Tapos babalik pa po ako doon. Babalik pa po ako isa. Isa na lang po guys. Ayan po, napuno ko na. Ayan. Ito yung, ito yung ano, ito yung pang-finish. Ayan. So babalik pa ako doon. Eh, teka, yung ulam ko palang binili. Ayan. Ito guys, yung binili ko. Kaldereta. Mama, ilagay mo na doon sa ano.
Naglalaglag na ka.
Maya-maya kumain na tayo. Ayan guys, ayan. Bumili akong ulam. Kami lang dalawa dito ni Mama. Kakain. Ayan. Ayan. Si Mama. Hello Ma, kumusta Ma? Anong ginagawa mo niyan?
Nagbulong, nagulog ako eh.
Ayan. Eh, dito ka muna Ma, ako'y naigib lang ha.
Oo.
Hmm. Last na naman yun.
Iigib muna. Whew! Napakahirap nito guys. Sitwasyon ni Kaorang. <laughs> Wala po kasi dito yung mga bata. Nasa ano, nasa school. Yan. Dalawang balik pa. Hello po. Good morning. Ayan, may music tayo guys. Wow, ano yan ah? Ha? Ba't ang lalaki? Ah, ang daming itik. Ay, pato guys. Oh. Hello mga itik. <laughs> Ayan pa. Oh. Ayan. Isang balik na lang. Ang ganda ng panahon guys. Ang init. Ayan. Napakaganda ng panahon. Ayan. Tayo iigib pa. Isang balik na lang. Nakakapagod pong mag-igib. Kaya nga po ako nahingi ng tulong para makapagpagawa man ako. Kami pala lahat. Actually, sa amin lahat yun. Ang kahangga namin. Hindi lang po sa akin. Lahat po sila. Doon din iigib. Ayan. <laughs> Ayan guys. Tayo magtungga-tungga. Ayan. Ayan po. Malakas po ang tubig dito. Oh. May isa pa pong poso doon na iniigiban namin. Kaso malayo-layo kaysa dito. Yun po yung napakalinis. Pwede pong inumin. Dito, panglaba lang po at pangligo. Hindi po pwede inumin. Ayan. Malapit-lapit po ito kaysa doon sa isang inumin. Mas malayo. Ayan. Ayan. O, di ba? Madali lang po makapuno. Oh. Hmm. Ayan, pauwi na ulit tayo, guys. Ayan. Simbahan po ito, guys. Oh, ayan, oh. Yan po kami naigib. Pwede naman po mag-igib. Mabait naman po si Pastor. <laughs> Ayan. Miguel, shout out po sa iyo, Pastor. <laughs> Ayan. Tayo po mag-igib. Last na po ito. Hingal kabayo na po ako, guys. Oy, may music. <laughs> Sana hindi tayo makopyright. Ayan po. Whew. Huh. Ayan. Ay, napagod talaga ako, guys. Pahinga nga muna tayo. Whew. Hiningal po ako, guys, sa totoo lang.
Teka lang po guys, hihinga lang muna ako. <laughs> Ang layo po kasi ng igiban namin guys. Ayan. Kung sakali po akong matutulungan ni Sir Ruel, dito po kami magpapatayo dyan. Dyan lang. Dyan lang po, ito yung tindahan namin. Dyan lang po yung, doon lang po. Doon. Malapit lang. Paglabas mo ng pinto, nandyan ang puso. Ayan ay kung matutuloy po. <laughs> Kung sakaling pautangin ako, ng aking utangan, ayan, makapagpagawa ko. Ayan. Kasi maka, sabi naman nung tutulong po sa amin, makakatulong po sila, pero after one month pa. So kaya mangutang muna ako ng mautangan para maumpisa na po. Kasi marami rin pong ginagawa kasi nag, nagawa kung saan eh, ano, marami nagpapagawa. Eh kailangan magpagawa ka na para ikaw mauna. Pag ako po napautang ng aking utangan, ayun, pauumpisan ko na. Ayan. Ayan po guys, salamat po. Ayan, may love shoutout po sa aking mga idol, sina Sir Ruel Lipat. Ayan, may charity vlogger po sila guys. Paki-support nyo po sila at paki-subscribe at paki-pindot nyo po yung bell. Bell all, ayun, para updated po kayo palagi sa mga videos nila. Ayan, Ruel Lipat, ayun. Yun po ang channel nila. Ayan po. At kay Ma'am Percy Official, ayan, paki-subscribe nyo rin po at pakipanood din po ng kanilang mga videos. Bell all din po para lagi kayong manonotify sa kanilang mga bagong video. Ayan. Ayan. At sa buong team Ruel Lipat, paki-support nyo po. Mababait po sila guys. Ayan, mga matulungin po sila. Kaya dapat po talagang suportahan natin. Kahit sa pamamagitan na lang po ng ating panonood ng mga videos, ang laking tulong po yun sa kanila. Ayan guys. Ruel Lipat and Percy Official Channel. Ayan po. At kay Sir Dong Tigidong. <laughs> Ayan. May channel po sila si Dong Tigidong. Ayan. Paki-subscribe niyo po. Ayan. Marami pa po kasi hindi ko pa po alam. Ayun si G Franco Channel. Ayun po. Mabait din po yun. Paki-suportahan niyo po. Ayan. Pakidalaw niyo po yung kanilang mga bahay. Ayan. Salamat po guys. Thank you. At pakisama na rin po <laughs> yung aking ano, Orang T V Mix Vlog. Ayan po ang aking channel. Ayan. Ayan. Baby pa po yung aking channel. Ayan. Kailangan pa po ng watch hour para po ako'y ma-monetize. So please, paki-watch nyo naman po yung aking mga videos. Ayan. Salamat po. Ayan. Orang T V Mix Vlog. Ayan. Salamat po.
Ayan, thank you. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless. God bless po sa inyong lahat. Ayan, thank you po. Bye-bye.